So kung waya pa ka kasakay og eroplano, watch this video para dili ka matagaw pareha sa ako. Ako ding flight no is mga two or three p m pa, pero mga six or seven patunong na ko sa airport kay ingon man lagi sila nga dapat magsadyo ra kuno pag naa kay flight.
Ah. So
Kay tagaw-tagaw man ta, dapat arang kasadyo gajud ta no, mga isa ka adlaw mag-una na ta og adto. Bitaw nalabian na po ng isa ka adlaw oy.
pero
According gajud sa airport nga policy or guidelines, dapat two or three hours before sa imong flight naa na ka sa airport para andam na ang all og dili ka mabidyaan sa eroplano. Pag-abot na sa airport, nagwondering ko kay nganong dagko ang ilang mga bag, aho ray pinaka gamay nga pwede ra man diay unta na og bugat-bugat ang imong dad-on oy nga carry-on bag na unsa. So while waiting nga mo open na ang airlines, namugkot ra kan pud kuno sa kilid samtang nagmarites pud ko ana, pasumangil og bugkot ba aron nga naa pud kay mabatian nga mga tseka sa imong mga silingan ug mga kaubanan nga mga pasahero. So tuwa ra diay ang charging station, naguol pa ko kay basin og malobat ang cellphone nga pwede ra man diay unta na mag-charge sa airport. Oy, nganong wa man gajud ko na-inform ani oy. Unang kamo, di ra mo maguol og moadto mo sa airport nga lowbat mo kay naay charging station. Mao gani nang magsadyo no para naa pay time nga mag-charge. Tungod sa akong katagaw, pagtan-aw nako sa akong boarding pass nga lahi man ang oras sa akong ticket. So murag naguol na pud ko ani. Kay sa akong ticket mga two or three, pero sa boarding pass is mga four na. Mao tong nangutana na pud ko sa staff diri sa airport kung ngano ni, nganong lahi man ang oras, pero dili ra diay maguol no kay mag-isa ra man mo og sakay or larga sa imong mga kabatch. Ra naman hinuon ni og nag-eskwela oy kay kabatch man. Ug grabe pud ang akong expectations no sa airplane nga grabe kadako, kanang mura na gajud og Mall of Asia kadak-a. Bitaw kanang pareha sa salida ba nga four seaters or pila na ka seaters kanang sa mga Amerikano gani, pila ka linyahan na dira nga mga bangko.
Kanang
Ug sa dihang pagsakay nako nakaingon ko, huy, mura ra man diay pud ni og bachelor. Mao nang dili gajud ta mag-expect no, kay masakitan ra gajud ta. Naa pud ni sila pa free nga snacks. Unya ako pud nang gibutang sa lamisa no, aron ingnon ba, aron matry gajud ni nato kay ingana man ang first timer, i-testing ang all. Butang-butang pud taraw ko dira sa lamisa no, aron ingnon. Ingana bitaw nang sa salida ibutang tapos kuhaon magkaon-kaon, so manundog pud ta.
Ako po din ang gibasa ng ilang safety information kay in case of emergency no naa pod tay makat-unan or mabasahan. So paglanding namo didto sa Cebu, gikuha mi sa bus kay ihatod mi didto sa airport. Diya ato ning hapay-hapayon ning atong uyo kay medyo murag na palid-palid pod, pero pasumangil ra gud sina aron maka-video ba. Pag-abot namo diri sa airport, waya na ko kahibaw og asa ko paingon. Mao nang kinahanglan nga pagbasa-basa gajud ta aron kahibaw ka og asa ka mo lugwa. Kaya ingon sila, go with the flow ra kuno. Unsay go with the flow nga magkuha man tog maleta tong ang mga kaubanan in town. So kani nga pertahan ako ra gajud in town nilugwa ani og di ana akong sister nga naghuwat sa aho. So from Butuan Airport to Cebu, mga isa ra siguro ka oras. So nangaon na kan pud dayon mi sa Jollibee kay naa man dira ang ilang Jollibee sa airport. Dili ra mag-uol kay pwede ka dira maglaag-laag sa ilang airport kay dako na kaayo. Then pag human na mo pangaon, nanakay ra kan pud dayon mi og taxi.
Adyo. T.
Taxi ra ta kay maghinilas man ta usahay no, aron pod ba makatry ta ani kay napasibo-sibo man ta, mo try gajud ta og taxi kay naanad ra man ta sa ato nga multicab ra. Dili baka motor single or tricycle, mao nang magtaxi-taxi ta diri sa Cebu no, aron ingnon. Pero da pasumangil ra sina kay di man ta katuod og mag motor single ta, mao na nang taxi kay door to door man ni sila mo hatod. So pagsakay namo diri, ah, medyo dalar-dalar gajud ning taxi no, kay kadadagan ani pitik man pud dayon ang metro. Pero noon sulit ra man pod kontras magkapoy-kapoy pa ta og huwat or para-para no. So di adi ay siya sa Portville Prime nagstay. So diri dili ra gajud ka mag-uol kay safe man diri naay guard no, subdivision man si ini unya murag fifteen thousand a month ang bayad nimo diri.
T. And
And mao ra to, see you sa next video. See you, bye.